Magandang magandang gabi, mga kabayan! Andito na naman muli ako, makikipagsapalaran na naman sa ilalim ng dagat. At sana may matagpuan kaagad ako. At ayon, unang-unang tagpo ay isang pitik.
Wow!
Ang lapad pati ng pitik. Dampot ka sa akin. Sana meron itong kasamang pitik na ito. At para madampot ko rin, sisinsinin ko siya ng langoy para makita ko ang kung ano man kasama nito. Kailangan panibagong tiyaga para makita ang lahat ng nakatago, para pagkaumaga mayroon malalaga. At katulad nito, may isang cuttlefish. Yari ka sa aking cuttlefish ka, o kulambutan, sipat! Sapul ka dyan! Ayun, medyo nagitik siya. Hindi napuruhan. Pero okay na yan, hindi na siya dyan makakawala. Ang ingay na naman ng bunganga ko, sabi ng manonood kong isa dyan. Pasensya ka na at maingay talaga yung bunganga ko pag ganito ang ginagawa ko. Para malibang ako sa ilalim ng dagat habang naghahanap ng mapapana. Labas, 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 labas na kayo dyan! Mga isda kayo para ako may mapana. Katulad nito, nasa ilalim ng koral, sipat, sapul ka dyan! Ang ganda ng tama ni Talagbago, nagitik. Okay ka lang, Talagbago? Para yatang hindi okay ah. At ito pa, may maliit. Ay, hindi ko kukunin yan. Napakaamo naman ng maliit na isda. Hahanap ako ng iba, yung pwedeng ibenta. Ayon, may talagbago na naman. Ay, ito yung kasama nung napana ko. Sipat, sapul kang bato ka. Ang ganda ng tama ng bato. Nagitik yung bato. <laughs> Uy, sapul ka uli. Ito, mga kabayan, may nagpa-shout out. Rolly Mix Vlog from Santa Fe, Bantayan, Cebu. Baldayot from Calinog, Iloilo. Winnie Hagis from Sydney, Australia. Shout out po sa inyong tatlo. At maraming maraming salamat po sa support ninyo sa aking YouTube channel. At ito, may natagpuan ako isang pitik. May kalakihan si pitik at masarap ito makapitik sa kamay. Pag ito nakapitik, mga kabayan, sa kamay, nakakasugat din. Para din ito lobster pag pumitik.
Nakakasugat ng kamay. Mailap. Yari ka sa akin, dampot ka na. Jesus, kasinlapad ng kamay ko. Higit sa lahat, kasinlapad ng bao. <laughs> Wuhuy! Ang saya talaga maglangoy dito sa ilalim ng dagat. Lalo na pag may mga patagpo na para mapana. Sige, labas na kayo! Labas, labas, labas! Napakaingay na bunganga ko! At ayon pa, may isang labahit agod, sipat sapul kan labahit agod at may regalo pang gitik. Yon ang pagkaganda ng tama. Ano pa kaya ang susunod kong mapapana? Yung mga nai-stress dyan, mga kababayan, panoorin ninyo aking video sa ilalim ng dagat para matanggal ang inyong stress. Dahil napakaingay ng bunganga ko. Katulad nito, may natagpuan na naman ako isang lobster. Ano kaya, malaki, pwedeng kunin? Ay, hindi pwede at maliit. Palalampasin ko ito, bibidyohan ko lang siya. Para naman may lumaki pa. Kung iba-ibang katulad kong busero, kukunin ito, pero ako hindi. Maganda ang corals dito sa napuntahan ko, kaya talaga meron dito ang lobster. Kaya lang ang problema, maliliit. Hindi pwedeng kunin. Aba, ang ganda nito. Parang pininturahan yung isang corals. Wow, ganda! Ano kaya makikita ko nito? Hop, lobster na naman! Kaya lang maliit. Lipas ka na naman sa akin. Hanap ako ng ibang mapwedeng maibenta para may pandurdugtong. Para may suporta yung aking estudyante at naghihirap ang damdamin. Kinakapos ngayon si Kuya Anto Vlog. Hindi talaga biro pag may college. At ito pa, sipat sapul kang lapu-lapu ka. Ibang klaseng lapu-lapu ito, mga kababayan. Masarap din itong ihawin. O na kahit na anong klaseng luto ay pwede ito. Sige, labas, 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 labas na kayo dyan sa mga butas na malalalim para makita ko kayo. Para matikman ninyo yung dulo ng pana ko. Minsan matulis, minsan mapurol. At katulad nito, isang kanuping sapul kang kanuping ka. Ayos na ayos. Maganda ang pambinta natin ngayon, mga kababayan. At sana tuloy-tuloy itong tagpo ko ng magandang klaseng isda. Ito, nakadaan ako ng buhanginan na madumi. Hindi pa ito nalilinisan ng mumol. Ayon, may napansin akong solid. Sipat! Up! Ay, anong ngalan man na nangyari sa pana kong ito? Umigkas ka agad.
Oh no!
Sipat uli! Sapul ka! Kakahiya itong pana na ito at umigkas ka agad. Hindi pa nga nakakalapit dun sa isda ay nauna na.
Sige, dahan-dahan lang tayo ng langoy. At dahan-dahan din tayo ng panilip. Para marami tayong masilip. At ayon, may napansin ako sa ilalim. Ayon, tinamaan ko agad siya, yung kanuping. Nabungaw yung kanuping. Hindi ko natutukan ng camera. Ayan na. Nagitik na siya. Ano man baga nangyari sa camera ko? Akala ko nakatutok. Pala ay nasa panabi lang tumatama yung liwanag ng camera. O focus. Hahanapin ko ang kasama doon. Kanuping na yon kung nasaan ang kasama nito. Ayon! Isang labahita gud. Yari ka sa akin, labahita gud ka, sipat. Sapul ka dyan! Ayon, may regalong gitik. Ayos man talaga. Yuhuu! Pag ganito ng ganito, laging gitik. Masaya ang bunganga ko pag ganito. At ayun pa, may isa pang kanuping, sipat! Sapul ka dyan! Ayon, tinamaan sa pagitan ng mata. Kaya lang hindi siya nagitik. Kasyanan ang laki ng mga kanuping ngayon. Ibang klase talaga dito sa lugar namin. May isa pa, sipat! Sapul ka dyan! Dalawa na! Magkalapit lang yung dalawa. Mag-asawa ito. Malambing na mag-asawa. At pag malayo, hindi yan malambing. Ito pa mga kababayan, may nagpapa-shoutout pa. Randy Sariba from Mercedes, Camarines Norte. Rene Alisin from Pasay City. Ariel Magsano from Dagupan City. Shout out po sa inyong lahat dyan at maraming maraming salamat sa support ninyo sa aking YouTube channel. At ito, may natagpuan ako isang tsinilas. Malaki pati, sipat, sapul kang tsinilas ka. Ayon, may regalong gitik na naman. Ayos na ayos talaga. Shoot na shoot sa mata niya, ang tama. Diretso sa gitikan. May kalaparan itong tsinilas na ito. Sana may kasama ito. At nung nakaraan, nag-iisa lang yung nakuha ko. Kailangan makuha ko ang kasama nito o asawa. Dahan-dahan uli na naman tayo ng langoy.
At sinasabi ko na, naandun ang kasama. Ay, siya na ito yung asawa. Medyo malapit ang distansya niya. Sipat! Sapul ka! Yuhu! Nagitik! Ano nang bunganga mo yan, Kuya Anto Vlog? Napakaingay! Kaya pa binabas ka nung isang tao dyan. Kuya, pasensya ka na sa bunganga ko. Ayan, dahan-dahan lang muli tayo ng langoy para makita yung mga nakatago. At napakalinaw ng tubig dito sa lugar na napuntahan ko. Kaya malayo pa kita ang isda katulad nito. Dalawang solid, isang mungit bahura. Unahin ko itong solid. Aba, harang-harang ka dyan. Ay, hindi ko na maintindihan kung ano unahin ko. Sapul ka. Nalilito tuloy ako kung ano unahin ko doon sa tatlo. Babalikan ko yung isa. Nasaan ka na? Makukuha din kita. Akala mo, tataguan mo pa ako dyan sa ilalim ng corals. Unahin ko lang itong isang solid. Malikot! Mahirap tamaan, oh. Ay, bato yung tinamaan. Oh, bahala ka dyan. Kung ayaw magpakuha, bayai ka dyan. Ayan, medyo natatagalan na ako, mga kabayan, sa ilalim ng dagat. At ako'y masampa na rin. Panain ko lang itong nakita kong isda na ito. Maraming maraming salamat po sa support ninyo lahat sa akin. Hindi ko po ito makakalimutan na patuloy ninyo akong sinusuportahan. Uy!
Bullshit mo na, hayop pala.
Uy, ay. Hinahapo ako. Yan ang huli ko kagabi. Yan. Pakpak mo na, GR, at mabidyo ako. Hey!
Oo, sa akin yan. Pag binayaran mo na, sa'yo na.
Ilang kilo?
Tatlo. Mga mahigit.
Akala ko naman nagtitimbang ka.
Sige, pili. Oh, sus. Kailangan pang utusan.
Ay, hayop, di ako nakatira ng ulam mo dyan.
Mahal na yata ang surahan ngayon.
200 ngayon ang surahan na, ayaw ni manager, ah.
Hindi, 300 daw. Sabi ni Managera, 300.
Yan, jackpot.
Dapat patingin.
9-2.
Abo, yan.
Hindi naman si pareng Anto eh.
Di pa nga nakita. Sige na, sige na, sige na. Nakita ko baga mukha ni GR ng
Laot.
Oh, mumul, tatlong piraso, pre.